Hey guys, welcome back sa ating channel. <laughs> Ako nga pala si Ronald, ang SKALE Ambassador, ang Pinoy SKALE Ambassador ng SKALE Network. At babalik ako sa panibagong video. Ito is quick video lang naman, parang recap lang siya sa ating linggo. Linggo ng SKALE Network. So ito yung, ang linggong ito is third week ng Agosto. Yeah. So ito, nakipag-partner lang naman yung SKALE sa Cryptopolis Game. So isa siyang digital society game. So makikita nyo guys, meron akong ginawang video dito. No? Meron akong ginawang video dito, yung basics, yung starting niya ng laro. Starting ng laro. Currently ata nasa Binance Smart Chain pa lang siya, pero paparating na yan sa ating SKALE Network, which is zero gas fees, yung mga transactions natin. So try nyo to guys. Pwede nyo na siyang laruin sa Binance Smart Chain ngayon. Try nyo, click nyo lang yung website nila dito. Tapos, next naman natin is ito, nagkaroon din tayo ng AMA. Yan, nagkaroon tayo ng AMA dyan, Community AMA. So, panoorin nyo yung recap niyan, meron din. Tapos, tignan natin yung, ito, ano, this week to eh, so hindi yan recap. <laughs> Tingnan natin yung, ito, tingnan natin yung statistics nung last week sa SKALE Network. Kung ano yung mga, kung ilan yung na-save natin, ilan transactions, ganyan. So, tignan natin, wait, hintayin natin mag-umpisa. GIF kasi ito eh. So, ito. SKALE is touching grass this Saturday and celebrating another week of record-breaking milestones. This high volume of transactions in savings would not be possible without SKALE's fast and free architecture. So this week on SKALE, tingnan natin. User saved 42,249,499. Grabe, <laughs> 7 days lang yun, no? 7 days lang. So 42 million yung na-save natin. Grabe, napaka-amazing naman ng SKALE Network, no? So yung equivalent nun is 25,245 Ethereum. Ethereum save sa transaction fees. Tapos, ang transaction count natin is 5,254,642. Yan yung transaction counts natin. Dami. Grabe, 7 days lang yun. Imagine. Then, meron tayong 116.3 thousand UAW. Ganyan, grabe. So, it's again, amazing week for SKALE Network. Ano bang week ito? Ano ata to eh? Last week ata? Oo, last week ata to. Last week to ng ano, August. Ayan. Ito yung, yun yung mga na transaction counts natin. So, next week, magkakati, papakita ko sa inyo yung mga update ulit ng ano, next week natin, ng September. Kasi meron din tayong mga ganyan.
Ito, pumasok ba? Hindi, September 1 to eh. Okay, September 1. Ay, hindi, pasok ata. Pasok ata this week. Ito, <clears throat> nakipag-partner yung Hurlyverse. Yung SKALE Network yung magmi-mint ng kanilang NFTs, ganyan. Para silang surfing something eh. Surfing yung ano nila. Yung binubuo nila. Tapos ito, nakipag-partner din yung Chain Guardians. So gagawa tayo ng different video dito sa Chain Guardians. <clears throat> Kasi gusto kong laruin to eh. Kasi RPG game to eh. RPG game. So titingnan natin yan sa different video. Tapos, ito, nakipag-partner din yung Motodex. Yan, Motodex. So, try nating laruin to kung walang bayad, no? <clears throat> Try nating laruin. Kasi tinignan ko to, parang kailangan mo atang bumili eh. Bumili ng character mo. Pero let's see. Sa different video din. Titignan natin. So, yun lang naman yung that's it for this week lang naman. Isang recap lang. Isang quick recap lang para makita nyo lang kung ano yung mga nangyari nung week na yun. So guys, thank you so much for listening and watching this video. Sana support nyo, like nyo guys, share nyo sa friends nyo, sa mga <clears throat> Web3 gaming fans dyan. Share nyo. Tapos, sali kayo sa discussion natin sa ating mga social media accounts, especially sa Telegram. So, babalik ako sa bago na namang video natin next time. And yun lang guys, maraming salamat and I'm out. Peace!